Hi! So, itotour ko kayo sa aming flowing. Look. Look. Diba? May tubig na siya. Yan. Ay! Naambon. Ay. Hindi na mahihirapan mag-ipon ng tubig, diba? Mas maganda pag may ganyan. May ganyan. Ay! Liwanag. Ayan. Diyan na ako naglaba. Ayun. Yun yung nilalabhan ko. Umaambon siya, sis. Umaambon siya. So, update. Andito pa din ako sa probinsya. Sa January pabalik namin. January katapusan. So, yun. Kailangan namin talagang umuwi. Kasi yun ang sabi ni Master. Kailangan namin umuwi. Ito yung ano dito, guys. Ganyan. Ito-tour ko na kayo. Dito ako umiihi. Ito yung abuhan. Mas masarap magluto pag ganito, oh. Itim-itim na siya. Masarap ang yung niluluto mo ba? Masarap. Diba? Oh. So, yan lang. Wala akong upload, guys. Kasi wala din naman akong gagawin. Yan lang. Parang ina-update ko lang kayo. Umuulan na naman dito. Basa yung labahin. Basa yan. Ano siya tubig, guys, oh. Ganyan lang yung tubig, at least, diba, naiipon.
Ako talaga nagpagawa niyan. Ini-sponsoran ko talaga yan. Kasi tuwing gabi kasi, na ano siya, nasasayang yung tubig. Tuwing gabi malakas yung tubig. Diba? So, tapos kinaumagahan, wala nang tubig. Kaya wala na nga. Yun lang. Update ko lang kayo. <laughs> Parang tanga. Charot lang. Bye! Happy ako. Kasi nakakatulong ako. Ewan ko lang kung happy sila. <laughs> Yan. Di ba ang ganda? Malinaw yung water niya. Hindi na mahihirapan. Ayan, lagyan ko na ng tubig. Kaso nga umulan. Tatanggalin ko ba yan? Huwag na siguro, basa pa naman yan. Ayun lang, guys. Bye. Babush. Pasok na tayo kay umuulan na. Bye!